Ang pagkamatay ni Haniyef ang tila nagbigay ng alab sa damdamin ng napakaraming Iranian upang magising at tuluyan ng mapuno sa Israel. At anumang araw mula ngayon, maari na silang umatake at magbigay ng matinding parusa. Subalit, paano kung sabihin ko sa inyo na nagplaplano na rin ang Amerika para sa kaganapang ito? Naghahanda ba ang US para sa digmaang Israel-Iran sa pamamagitan ng pag-deploy ng mas maraming barko sa Middle East? Ang buong detalye at nasa ating video ngayon. Noong mga nakaraang araw, dumating ang balita ng pagpapadala ng United States ng Naval Strike Group sa Eastern Mediterranean sa gitna ng tumataas na tensyon ng magkasunod na pagpatay ng Hezbollah commander sa Beirut at pinuno ng Hamas sa Tehran. Ang mga insidente na ito kung saan isa rin ang Israel sa itinuturing na may responsibilidad sa pagpatay ni Haniyeh ay nagdulot ng pagpapalakas ng mga military deployment at postura ng US sa gitnang silangan. Ang deployment na ito ay sumunod sa tawag ng US Secretary of Defense Lloyd Austin at Israeli Minister of Defense Yoav Gallant sa pagkakaroon ng paghahanda para sa posibleng counter-strike mula sa Iran. Sa isang pahayag mula sa Pentagon, ipinahayag ni Austin ang determinasyon ng Estados Unidos na ipagtanggol ang Israel at ang pagbibigyang diin sa kahandaan ng US forces sa rehiyon sa kabila ng lumalaking tensyon sa paligid. Pero ang tanong ngayon ng karamihan, kaya ba ng Amerika ang pinagsamang Iran-Russia? Hindi lang yan, maari ring tumulong ang North Korea, China at iba pang kaalyado ng Russia. Gaano ba kataas ang pusta na maaring manalo ang Iran-Russia sa Amerika kung sakaling umpisahan nila ang digmaan sa rehiyon? Kung mga eksperto ang tatanungin, malabo pa rin manalo ang Iran-Russia kung sakaling aatakihin nila ang Israel dahil tiyak na ipagtatanggol ito ng Amerika at hindi lang naman Estados Unidos ang makakalaban ng Iran kundi pati ang NATO at iba pang malalakas na bansa na kaalyado ng Amerika. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na magbibigay pa rin ng matinding pinsala ang digmaan sa Israel kung sakali matuloy ito. Sa kabila nito, ang pagtalaga ng Strike Force ay nagdulot ng pangamba sa mga ilang mga tao, kasabay ng mga panawagan sa US administrasyon na gamitin ang kanilang impluensya upang magpatupad ng tigil putukan. Nanawagan si US President Joe Biden para sa pagsasagawa ng digmaan sa Gaza. Itinuturing ang mga operasyon ng Israel doon bilang over the top at marahas, at binigyang diin ang maraming sibilyan na nasaktan. Subalit, tila hindi ito nagbunsod ng anumang malalim na hakbang mula sa Israel para ihinto ang kanilang mga aksyon.
Maraming bansa kasama ang Saudi Arabia, Turkey at Jordan ay nagbigay ng babala at nagudyok sa kanilang mga mamamayan na maghanda sa kahihinatnan at lumikas sa Lebanon sa gitna ng banta ng posibleng matinding atake mula sa Israel. Upang tugunan ang posibleng panganib, maraming airline ang nagpasyang itigil ang kanilang mga flight sa Israel, Jordan at Lebanon sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Sa kabilang banda, iniulat na nagbigay ng paalala si Vladimir Putin sa Iran upang iwasan ang pagdulot ng pinsala sa mga sibilyan sa anumang paghihiganting pag-atake laban sa Israel bilang tugon sa pagpaslang kay Ismail Haniyeh ng Hamas. Ang kanyang pahayag ay naging sentro ng pansin sa isang pulong ng 57 na mga bansa sa loob ng Organization of Islamic Cooperation, OIC, sa Jeddah upang talakayin ang lumalaking tensyon sa gitnang silangan. Sa nasabing pulong, ang pagkakaisa sa pagkondena sa pagpatay kay Haniyeh bilang isang escalatory at ilegal na aksyon ng Israel ang inaasahan na dapat mapagtibay. Gayunpaman, ang mga Iranian diplomats ay nagtatrabaho upang maiwasan ang pagtatanggi mula sa mga mas maingat na estado sa Arab Gulf sa pagdating sa reaksyon sa insidente. Ang babala ni Putin, isang malapit na kaalyado ng Iran, ay ipinasa ni Sergei Shoigu, ang dating Defense Secretary at Secretary ng National Security Council ng Russia, sa kanilang pagbisita sa Tehran matapos ang pagkamatay ni Haniyeh noong nakaraang linggo. Bagaman hindi kinumpirma o itinanggi ng Israel ang kanilang papel sa pangyayari, ito'y malawakang kinikilala na may responsibilidad. Sa kahuli-hulihan, hindi ito isang ganap na pagtanggap ng pagsisisi sa Iran, ngunit nagpapahayag ito ng pangamba ng Russia na maaaring mawala sa kontrol ang sitwasyon, lalo na kung maglulunsad ng mga aksyon sa militar ang mga miyembro ng Axis ng kaalyado ng Iran, tulad ng mga Houthis sa Yemen at Hezbollah sa Lebanon. Ang mga pagbabanta ng Hezbollah, lalo na mula kay Hassan Nasrallah, ng malakas at epektibong tugon sa pagpatay kay Fuad Shukr ng Israel ay nagpapalakas ng tensyon sa rehiyon at nagpapakita ng posibleng pag-escalate ng krisis. Ang huling malaking pagsisikap ng Iran na kumuha ng suporta mula sa Organization of Islamic Cooperation, OIC, ay naganap sa isang joint meeting ng grupo kasama ang Arab League noong Nobyembre, kung saan unang beses na bumisita sa Saudi Arabia ang dating Pangulo na si Ebrahim Raisi. Sa kanyang talumpati, sinubukan ni Raisi na hikayatin ang mga bansang Arab na tapusin na ang mga pabiro upang magkaroon ng makabuluhan at konstruktibong usapan at pagkilos.
Gayunpaman, ang mga hakbang na tinutukoy ng plano ng aksyon ng Iran ay tila lumalayo sa pangunahing layunin at mas nag-focus sa pagkondena ng Israel para sa kanilang mga aksyon sa Gaza. Ang ganitong aksyon ay humantong sa internasyonal na pag-condemn mula sa UN Security Council at pati na rin sa paghiling ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court Prosecutor na si Karim Khan. Sa kasalukuyang pagkakataon, nagiging mas komplikado at kritikal ang sitwasyon sa pagitan ng Iran at mga bansa sa kanluran, partikular sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang mga opisyal ng kanluran ay pumapayag na ang mga ambag ng Iran sa diskusyon at aksyon sa teritoryo ay maaaring hindi na magtagumpay kung hindi papaburan para rito. Ang pangunahing layunin ng mga tawag mula sa kanluran sa Iran at Oman ay upang mapanatili ang katahimikan at maiwasan ang malawakang digmaan sa rehiyon. Dagdag pa rito, ang pakikisalamuha ng Iran sa mga bansa tulad ng Jordan, Egypt at Saudi Arabia ay pinag-iisipan at pinaplano para hindi ito magdulot ng pagpapababa sa kapasidad ng Iran na tumugon sa usapang pangkapayapaan. Ang pagkakahati at hindi pagkakasunduan sa gitna ng rehiyon ay naglalagay sa Iran sa sitwasyon na kailangan nilang patunayan ang kanilang karapatan at pangangalaga sa kanilang interes sa gitnang silangan. Sa pamamagitan ng diplomatic efforts at pagsasalita, nananatili ang Iran sa posisyon nito bilang isang mahalagang player sa rehiyon. Sa kabila ng mga pagtutol at panghihinayang mula sa mga bansang Arabo at Kanluran, nananatili ang Iran sa kanyang paninindigan na ipagtanggol ang kanilang mga karapatan at suportahan ang kanilang mga adhikain. Ang mga pag-uusap at aksyon ng Iran sa mga isyu ng terorismo at paglabag sa soberanya ay patuloy na kinokonsidera upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ang mahigpit na pagtutok sa mga relasyon at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga bansa sa gitnang silangan Arabo at Kanluran ay mahalaga upang mahanap ang mga solusyon sa mga hamon at tensyon sa rehiyon. Ang kasalukuyang konsensya at opinyon ng mundo Arabo sa pagkilos ng militar laban sa Israel ay may kaugnayan sa nagdaang digmaan at pagkatalo at ito'y naging isang mahalagang bahagi ng kanilang pag-unlad at pananaw. Sa kasalukuyan, ang US officials ay nagpapahayag ng kanilang paniniwala na ang posibleng pag-atake ng Iran ay maaaring maging bilang pagganti sa airstrike ng Israel sa Damascus, Syria noong nakaraang linggo kung saan namatay ang isang mataas na commander sa Iranian Revolutionary Guard Corps, kasama ang anim na iba pa.
Ang bantang ito, kung maging katotohanan, ay may potensyal na palawakin ang hidwaan sa Gaza. Sa isang pahayag, iginiit ni President Joe Biden ang pangako ng US sa seguridad ng Israel laban sa anumang banta mula sa Iran at sinabi niyang gagawin nila ang lahat ng maaari upang protektahan ang bansang Israel. Sa parehong paraan, ang Ministrong Panlabas ng Iran at Ministrong Panlabas ng Israel ay nagpahayag ng kanilang desisyon na magsagawa ng mga maaanghang na hakbang kung kinakailangan. Ayon sa US official, ang mga opisyal ay nag-aalinlangan na maaaring pumili ang Iran na gumanti sa pamamagitan ng isang proporsyonal na tugon na nagtutok sa isang instalasyon ng Israel tulad ng ginawa sa diplomatic location ng Iran sa Syria. Maaari rin nilang diretsahang sakupin ang Israel. Sa kasalukuyan, mayroong kaduda-dudang sitwasyon patungkol sa mga banta sa mga tropang sundalo ng US. May mga agam-agam sa hanay ng mga autoridad hinggil sa posibilidad na ang mga grupo na sinusuportahan ng Iran ay muling magsimula ng mga pag-atake laban sa mga tropang Amerikano sa Iraq at Syria. Ang mga nasabing atake ay tumigil noong Pebrero 4 matapos ang pagsasagawa ng airstrike ng US bilang tugon sa pagkamatay ng tatlong miyembro ng serbisyo. Bagamat walang partikular na banta sa mga tropa sa rehiyon ayon sa mga opisyal ng US, nananatili pa rin ang pag-alala na ang posibleng pag-atake mula sa Iran ay maaaring magdulot ng higit pang kaguluhan at kawalang tatag sa naturang lugar. Sa huli, ang mga pag-atake at bantang ito ay nagpapakita ng tindi ng tensyon at galit sa pagitan ng Iran at Israel at ang potensyal na pag-atake ay nagdadagdag ng kaba at pag-aalala sa kaligtasan at seguridad ng rehiyon.